Shout out. Hello, shout out guys. Gandang hapon, Marilu. Dito lang tayo sa labas, guys. Kasi maingay masyado. Ganda ng ano, ganda ng party, guys. Abangan nyo sa vlog ni Kalingap Rab at ni Kuya Val. Marami pong tao. Salamat po, Ate Judith Reyes. Thank you. Yan, shout out sa inyong lahat. Edsy hanggang dulo. Kuya Redzane, bakit walang live? Mahina po ang signal, guys. Tsaka bawal po mag-live sa event. Ewan ko kay Kuya Val, ba't hininto na? No? Dito lang po tayo sa labas, guys. Pero ongoing pa lang. Good evening, Kuya. Sir Leo D, shout out po. Bilyonis, asan si Sir Leo D? Nawala. Sir, huwag kang mag-alala. Laging nakaalalay siyang mga Marites kay Tita Imelda. Judith Reyes. Ayan. Andun lagi sila, guys, naka ano. Sana bukas. Oh. Wala kasing signal sa loob. Wala pong signal sa loob, guys. Mahina. Pero ngayon po ay ano, maganda po ang flow ng ano na naman sa dito. Ramboy. Shout out. Gandang gabi, Phil Cup. Oy, nagkita na kami ni Nimrod kanina. Ganun po ba dami pasabog? Ay, grabe guys ang pasabog. Ayun, nawala ang signal signal. Maganda po. Tapos na ba ko? Hindi pa. Nainip lang ako sa loob. Hindi ako sanay sa malakas na ano. Hindi ako sanay sa malakas na tugtog. Masakit sa ulo. Naka-live po kanina si Kuya Val, guys. Eh, ano lang. Walang ano na, mahina po yata ang signal. Ate Judith, shout out. Feli, Marilyn Katabay, shout out. Belen Eric, Belen Tagap. Di na namin napanood. Ba't di ka kasi pumunta dito, Bilyones? Mag enjoy sana kayo dito. Ang daming tao, guys. Umabot na ata kami ng 500.
Ay, maabot yan ng ano. <laughs> Eric Rebaca, shout out, Josephine. Grabe guys. Grabe ang ano niyan. Grabe ang aabangan nyo guys. Nagkahiyawan po kanina. Muntik pong mahimatay ang mga viewers. Muntik mahimatay ang mga nasa loob guys. Pati kami. Kaya hindi ko napigilan guys, lumabas ako. Hindi ko napigilan guys ang nangyari. Siguradong napakaganda. Magugustuhan nyo talaga. Napaiyak ako guys. Di ko akalain yung mangyari. Grabe, napaluha talaga. <laughs> Ay, ang hindi namin napanood. Wala po si Dong. Shout out po. IV123 Nerida Francisco. Shout out sa inyong lahat guys. Evelyn Magara. Gandang gabi. Ba't nawawala-wala ang ano, signal? No? Jamishi, shout out. Sony. Kailan po ang premiere nito? Baka po bukas. Guys, baka bukas ano. Abangan nyo po. Bulungan ay mahirap po. Bawal po magbulong ngayon at delikado tayo, no? Okay na po yung sinabi ko sa inyo na medyo naging emotional kami. Kaya ramdam namin ang saya. Masaya, sobrang saya ko talaga guys ngayong gabi. Ito yung pinaka masayang nangyari. Guys. Hindi pa tapos guys. Carol, bakit sir napaiyak kayo? Kasi po sobrang bait ng dalawa. Grabe guys. Di ko akalain. Ay, Ate Eileen G, shout out. Salamat po sa nagbigay na ano. Nakalive po kanina si Kuya Bal kaso mahina ang signal. No? Shout out po, Olivia. Napaiyak lang ako sa sobrang tuwa. Ay, si Doc Love, grabe ang iyak guys ni Doc Love. Naging balungis na si Doc Love sa iyak. Si Doc, grabe ang iyak. Hindi pa po tapos ang ano, ang event. Guys, hindi pa tapos ang event. Marami pa pong aabangan.
Nakaka-excite na paiyak. No? Hala. Paiyak na naman tayo. Expected. Baka 12 a.m. Oy, shout out po. Ba't wala live si Kuya Val? Nag-live po kanina kaso mahina ang signal. Baka 12 a.m. yan matapos. Oo, baka nga 12 a.m. na. Anong oras na baga? Alas 9 na. Oh. Ken Silvestre, shout out. Sobrang blessed ni Viancy. Totoo po. Grabe. Shout out 18 live view. Pa-like guys, pa-like. Dito lang tayo sa labas. Walang ulan guys. Maganda ang panahon. Nakisama po ang panahon. No? Ayun si Doc Love. Maga ang mata. Ate Benny, thank you po. Ba't po naiyak po? Grabe, happy birthday. Yung ano po, yung inano ni Lolo, naubos agad. Ay naku, umaambon-ambon na guys, umaambon-ambon. Ayan, oo nga, pero mahina yung signal. Thumbs up tayo guys. Happy birthday, ano yung ano, Ate Judy, tapos na ba ang pasabog nets? Hindi pa po. Hindi, wala pa na, hindi pa po nakakalahati guys. Di ko lang kinaya yung pressure sa loob kaya lumabas ako. Kuya, bakit po? Tears of joy. Totoo yan guys. Tears of joy. Tayo at maambon. Guys, maambon. Lakas ng ano. Buti na lang natapos na yung ano natin, yung ano sa labas, kaya wala na. No, Redsin, salita ba si Viancy? Hindi pa nga po nagsasalita si Viancy hanggang ngayon kasi matagal ito matapos guys. Alas 9 pa lang, 9:30 pa lang. No? 9:30 pa lang. Siguro umiyak din ng nasa grabe guys. Bumaha guys, bumaha. Literal. Naiyak lang ako Ate Benny kasi sobrang tuwa lang. Siyempre, di ba? Mahal na mahal natin kasi sila eh. Dave Yeo.
Wala pa. Ano? Boss Red, isang bulong naman dyan. Bawal po, guys. Antabayanan na lang natin bukas. Basta alam ko talaga, hindi ko napigilan ito. Naging ano tayo, naging emotional dahil sa mga nangyayari. Yun lang ang masasabi ko sa inyo. Oh, hindi ako sanay sa kulob na lugar. Nasakit talaga ang ulo ko. Nasakit ang ulo ko, guys. Oy, shout out. Bukas na kayo umiyak. Oh, bukas na kayo umiyak. Kami muna. Ano namin muna ito? Tawag diyan. Moment muna namin 'to. Mukha nga akong ano eh, mukha nga akong kontraktor ng DPWH, guys. Bukas na kayo umiyak. Ha? Moment muna namin to. Ate Christine Bugnot, Anik, shout out. Bakit? Anong meron dyan? Huwag na makulit, pahamak mo sa... Oh, wag yun. Wag na kayo mag-ano. Guys, nakaka-excite naman manood maging kaganapan dyan. Siguradong iyak din kami sa saya. Sigurado po yan, Ate Benny. 100% po ako na nagsasabi sa inyo. Magandang gabi po. Kami muna ang iiyak, guys, ha. Bukas na kayo. Bukas na kayo umiyak. Kami muna dito sa loob. Ngayon. Pero sin, oh, bukas na kayo umiyak. Kita naman sa mata ng umiyak. Salamat po. Shout out Kuya Redzane. Kuya, pwede dyan mag-swimming. Ay, pwede mag-swimming dito, guys. Bayad naman ito. Bayad na po ito. Kahit naman sino pwede mag ano, swimming. Kuya, sumayaw. Ay, shout out si Ray. Sino yun? Shout out very sincere. Iyak si Eds. Ayan, happy birthday, Beyonce. Margie Pugoy, sana sinong kumanta, kuya? Hindi ko alam kung sino. Marami pa pong nagaganap dun sa loob. Shoutout Prang. Ayan, shoutout. Sino nakanta, kuya? Hindi ko alam. May ano kasi dito, may mga banda. May banda tapos may guest ata na ano na tawag yan, may guest yata na ibang tao. Wala naman palang live. Parang may Chris kumakanta. Baka po, di ko sure.
Hindi ko sure guys kung sino. Tapos na yung ano, para daw kay Kuya Rab Loob, Kuya Balabas. Oo. Wag niyo nang ano, hanapin si Kuya, yung live ni Kuya kasi kanina po nag-live siya. Ilang beses po siya nag-live? Tatlong beses po yata. Kaso medyo mahina ang signal. Kanina po nag-live si Kuya Bal. Mapanoorin niyo yung live ni Kuya Bal. Ay, shout out po mga kalingap. Tapos na po ba ang birthday ni Beyonce? Tani Kate, shout out. Cute, Kuya, dami lechon, may cellophane ka dyan? Ay, wala nga ako. Yun lang nakalimutan ko. Pwede namang ano, pwede namang dalhin lahat. Bang sa mga excited bukas. Ay, shout out. MSK Official, Ate Ems, Hazel Neo. Di na nga, wala na ng baby. Walang signal guys. Akimir, Ice 10. Pero paulit-ulit lang. Andiyan na, no? Happy birthday, Biancy. Angela Pugot, hello. Sir Mike of Taiwan, shout out. Siguro madaling araw kayo natapos niyan. Baka po, marami pa pong aabangan guys. Madam. Oh, wala pang, di pa nangangalahati guys. Di pa kami nangangalahati. Ano pa lang ito. Kakaumpi pa lang. Bawal pong pumasok sa loob, antay lang kami. Bukas po, baka bukas guys or next day. No, next day po. Nako, Ma'am Melissa, si Doc Love, magang-magang mata. Wait na lang tayo. Buka, ayan. Papakita ko yung mukha ni Doc Love. Guys, papakita ko yung mukha ni Doc Love. Wait lang guys, hanapin ko. Wait lang guys ah.
Ayan yung mukha ni guys ni Doc Love. Oh, kita na? Oh. Tama lang na walang eh. Grabe ang iyak ni Doc Love, guys. Nakita niyo mukha. Oh. Grabe. Kita niyo? Ganun kaiyak ni Dr. Love. Hagulgol, guys. Hagulgol. Hagulgol ang iyak ni Doc Love. Grabe. Ma'am Ganapi Cariga, shout out na Rizzo, shout out Rizzo, ayan. Si Papa Eds. Ay, wag na kay Papa Eds. Si Doc Love muna. Then, parang bata. Oh, mahina nga daw. Bakit siya, mami, may issue? Bawal. Ay, Tita Odette, hindi na nag-live pero dami nang nakapost. Ano na yon sa live, ano? Sa live kinuha, naka-eyeglasses naman si Doc Love. Grabe, happy birthday, Royal Arcade Vlog. Ako din kanina. Ayan, from watching from North Sagaray, Bulacan. Marisa Alexandre, Pauline Lodin, G Vlogs, kasi kung magla-live si Kuya mamaya. Ayan. Oy, shoutout po sa 2,000. Pa-like guys sa mga hindi pa naka-like dyan, no? 2,500 yun. No? Naka-live si Salcedo kanina. Nagkakitaan. No? Kuya, bakit di nakita sa live Kalingap Rab? Ma'am Odette Rial, shoutout. Sabi niya, no? Tama yung ginawa ni Kuya Val para exciting. Oo, guys, Redzane, bakit walang live? May live po si Kuya, hala. Run out na, oh. Run out na, guys. Pinatayan tayo ng ilaw dito sa labas, guys. Bye, shout out Cesar Manillo, Patamsak po. JB Mix, Kuya, bakit di ko na like. Tamsak, guys. Ay, salamat po sa mga nagtamsak dyan. Ano. Sobrang dami siguro ng gift ni Biancy. Hindi pa po nag-start sa gift. Marami pa po, matagal pa po ito. Hindi pa maano pa. Matagal pa po ang matatapos ito.
Sobrang tagal pa po. Wala pa po sa kalahati. Ate Lani C, shout out. Nandyan po ba si ano? Oh, ba't po walang live? Naka-live po sa kanina si Kuya Val. Shout out sis Chicago. Ako tapos na ako magtamsak Redsin. Ay, salamat po about po kayo tel bukas. Matagal pa. Wala pa po kaming ano. Marami pa po. Ang pinakamatagal dito yung pagbibigay ng gift. Naabot yun ng isang oras, guys. Ang pagbibigay ng mga gift, pagbibigay ng mga money bouquet, pagbibigay ng mga basta mga gift. No, marami pa po. Hindi pa nabibigay. So, matagal pa po. Siguro abot pa ito ng mahigit 2 oras o 3 oras pa. Gary Rafael, mag-live si Kuya Val para malaman mag-break yung ala. Ayan. Tiyak daming manood ng premiere bukas. Dali, Olate, Sir Leo D at Ma'am Rexy dyan din. Ay, shout out po. Guys, birthday pinag-uusapan dito. Enjoy your... Oh, bakit? Anong birthday po? Ano, sis, tulog na ba natin ang... Ano, sis, tulong ba natin ang SG? Ay, tita! Shout out sa'yo, tita. Kuya Redsin, musta po dyan? Okay na mo, nakaiyak tuloy ako kahit hindi ko pa alam. Marietta ko to. Sorry, Redsin, hindi na ako nakalipalipad. Kanina pa ako nag-try. Ewan ko sa Gcash ko. Okay lang po, tita. Wala mong problema. No? Salamat po. Okay na ako na nandyan ka. Kayo ni tita. No? Masaya na ako dyan kahit walang ano. Reggie Kaursaram Quasresma, hindi nag-live si Kuya Val. Mahirap po talaga ang signal. Anong oras start, Red Zane? Nag-start kami siguro mga 6 na. Di na dapat mag-live. Daming nakaabang na magre-reels. O, wag na mag-live doon sa event. Dito kasi wala mang makikita sa labas eh. Kuya, sana ipakita yung video greetings. Ayan. Marami pa pong inaabangan, guys. Bakit walang live, Kuya Reds? May live po kanina. Selski, mega love shout out. Ayan, Mami Dines, abang na lang. Abangan nyo na lang po bukas. Sana walang cut sa premiere ni Kuya. Ni Kalingap. Sarap mag-edit yan. Redsin, birthday dyan. Bakit may iyak ka? Sis, ikaw kung anong plano mo sa SG. Ate Jane Casakete, shout out. Ang kaibigan yata to ni Biancy. Pasok kayo, be. Sino kasama nyo?
Ah, benepisyaryo kayo na kadarating nyo lang? Pasok na kayo doon. Huwag kayong mahiya. Si Kuya Eds mo yan. Sige na, ikaw pala si Tinay? Ah, early si Tinay. Oh, hello. Sige na, pasok na kayo, huwag kayong mahiya. Tawagan ko si Eds.
Ay, wag na kuya, nakakahiya kasi
Ang gaganda nyo, bakit kayo mahihiya? Magaganda pa kayo sa mga Kalingap Angels. <laughs> Magaganda pa kayo sa Kalingap Angels. Oy, pumasok na kayo, huwag na kayong mahiya. Magagalit yun si Kuya Edo nyo pag nandyan lang kayo. Mas magagalit yung pag hindi kayo pumasok. Sige na, pumasok na. Dali na, may nakaanong. Ando naman yung isa, si ano yon?
Saan po ba ang daan? Dito po or dito?
Ayan ito, ito mismo. Sige na, mas magagalit si Kuya Edo nyo pag hindi kayo pumunta. Wala na nga ang problema. Pero sige na, pumasok na kayo, be.
Kuya, patapos na po ba yan?
Hindi pa, matagal pa yan, be. Matagal pa yan. Baka nga kayo inaantay ni Kuya Edo nyo kanina, lumabas yon. Sige na. Magagalit yung pag hindi kayo nakita. Susumbong ko kayo. Magpaalam na ako, guys. Ihatid ko muna itong mga beneficiary ni Eds. Ayan, oh, nasa dilim. Ayan, yung tatlo, napasilip-silip pa lang. Sige na po, salamat, salamat. Ihatid ko muna itong mga bata. Hatid ko muna itong mga bata. Samahan ko muna. Sige na, sige na. Salamat, salamat. Pasok na muna. Yain eh. Thank you po. God bless. Ingat kayo, ingat kayo. Tara na.